So guys, na, nakita po kami ni forty-four po dito. Dito sa gilid ng mahiwagang uh, balon po guys, no? Ah, guys! Bro, may mga tao. Marinig kayong bata.
Maingay bro.
May nakita kayo? Ha? Saan yan? Oh.
May maingay lang. May maingay dito.
Parang mga bata, bro. May mga bata, bro.
Ah, bata. May nakita kang bata bro?
Wala pa. Pero, narinig ko eh.
Ah, boses ng mga bata.
Oo. Kita ko nila bata man ng bata masapa, bro. Bro, anong gagawin natin? Kukunin nila yung bungo. Doon sila nagsusuot sa, mga, sa may mga isa na yan. Kaya, sundan natin. Tara, bro. Dito po sila pumasok. Bro, tara, bro. Oh, sige.
Pumasok sila dito bro.
Doon, doon ka sa kabila. Nandito lang yun sa gitna. Hanapin natin. So guys, may gustong tama yung uh, sinasabi ni Gustarte na magpadala ng mga tao. Parang yun ang kukuha sa bungo. Pero wala sila nakuha guys. Kaya tumakbo po sila dito nang nakita po na, na padulo pa, ano na kami, palapalapit na po kami. Yeah. Tingnan natin yung balon mamaya.
Hanapin muna natin dito. Pero sa tingin ko kanina guys, wala silang nakuha guys. Wala silang nakuha. Pero, bakit naka-interest pala sila dito? Bahala na si Creepy yung si forty-four na maghanap sa mga uh, mga bandido na yan. Babalikan ko muna yung balon. Baka nakuha nila yung ano. Ah, titingnan natin baka nakuha nila bungo. Nag-utos sila ng bata guys. Mahal Diwata, kumusta po kayo? May alam po ba kayo kung bakit may nagpunta rito ng mga bandido? Parang, parang mga bata pa guys. At may inutusan sila na kukunin nila yung uh, panakto na itim na lublob sa tubig. Sino kaya yung mga taong yun? Parang ang babata pa nila. Pero hindi rin sila makalapit sa tubig guys. Kaya nag-utos sila ng isang bata. May nakita silang bata dyan. Kasi yung bata na yun, yun ang sabi ni forty-four na nakita niya dito na palakad-lakad. At siguro nakita ng mga bandido. Dinala dito yung bata at inutusan na kunin yung uh, itim na uh, itim na damit na dyan na binalot natin sa bungo. Titingnan natin guys. Na. Wala. Wala na dito guys. Ano dito? Titingnan natin. Nandito pa yung ano.
Wala na dito guys. Wala na, wala na dyan na yung ah, nilublob natin na pala, ah, ano, ah, bungo po guys. Ibig sabihin nun, may nakakuha na. Naunahan, naunahan na kami guys. Pero yung kanina, hindi nila, wala silang nakuha dyan. Kaya pala, kasi wala na palang ano dyan. Wala na ang bungo, nakuha na po nila guys. Sino kaya nakakuha sa bungo? Nabasak. Problema naman tayo dito guys. Pero kung ang kailangan nila yung bato na nandun sa ano, sa yung nakita ko sabay sa ba- pagkabalot ng bungo, baka yun ang hanap niya, ang gusto nilang kunin. Pero wala na sila, wala na doon sa bungo. Ibig sabihin nun, akala nila nandun yung kailangan nila na nakuha na nila. Lang, itanong natin ito sa mga diwata. Mahal na diwata, mahal na diwata, magandang tanghali. Uh, meron lang sana akong uh, gustong itatanong sa iyo kung sino ang nakukuha sa uh, bungo na nilublob ko sa tubig. Ha? May nagpunta dito? Ala. Totoo, mahal na diwata? May kumukuha dito? Ilang tao po ba, mahal na diwata? Dalawa? Sila ba mismo yung kumuha, di, mahal na diwata? Hindi. Sinong nakuha, mahal na diwata? May dala po sila na bihag?
Tawa nyo ni Gustarte guys. Sila po yung nakakuha sa bungo. Mahal na Diwata, bakit ah, kahit nandito na sa balon yung uh, bungo, bakit gusto pa nilang kunin? Ha? Dahil sa bato? Yung bato na nakita ko sa ano? Sabay na nakabalot sa bungo? Oo, oo, oo. Nakita ko, nakita ko yun, mahal na Diwata. Nang tiningnan ko po yung uh, nilublob ko sa uh, balon yung ano, yung bungo. May nakita akong isang bato na kulay itim. Yun ang kailangan nila. Bakit ano bang ano bang ano dun gamit sa ano itim na bato na yun? Ha? Yun ang agimat ng bungo. Kaya pala, yun ang gusto nilang kunin guys. Kasi agimat pala ng bungo yun. Akala ko ba para sa akin yung mahal na Diwata? Binigay mo sa akin yun. Hindi pala. Oh, yung yung bato, yung bato na nandun sa akin. Ah! Paano yan, mahal na Diwata? Nakuha na naman nila yung bungo. Bakit hindi ako mag-alala na mahal na Diwata? Baka gagamitin na naman po nila sa masama yon. Wala nang silbi yan. Kaya, kaya sila nagpupunta dito dahil ang gusto nilang kukunin, yung ano lang, yung bato. Pero, yung bato, kung nakuha ko yun, nandun na sa bahay. Oo, oo, itatago ko yun, mahal na Diwata. Maraming salamat po na <clears throat> sinabi mo sa akin yung ah, totoo yung totoong pakay po nila dito. Dahil sa bato na yon. Kailangan hindi ko hindi nila makuha yung bato. Bakit? Ha? Delikadong kalaban yun pag makuha, makuha nila yung bato. Delikado po. Dahil matablan yun ng tubig.
Oo. Bakit, Mahal na Diwata, bakit <clears throat> kahit nalublob na sa tubig yun, hindi ba mawala ang bisa nun? Ay, Mahal na Diwata, Diwata, alis muna ako.